Magandang hapon po mga ka-agri, mga ka-prepper. Shout out po sa lahat ng mga sumusubaybay sa tutorial natin sa pagtatanim ng sweet pearl sa iba't ibang uh, pananim natin. Gulay man o dati sa pag-aalaga. So nakita nyo po yung isa sa mga video natin sa mga nakaraan. At uh, nabaha po dito sa amin dahil tabi lang tayo ng ilog. Pero ito po, pwede na po ulit magtanim. Natamnan na po dito sa bandang baba ng kubo. Ito po yung kubo natin. Ayan po. So ito po, magpapatanim uh, tayo ulit. Kasalukuyan na po nagpapatanim. Dito tayo sa kabila, sa baba ng tulay. Ayan guys. So kasalukuyan na po tayo nagpapatanim ng uh, yellow corn. Ito naman, ito na ito na yung kan, tinamnan ng barkada ko. Siya yung nagkukuliglig doon. So pinahawak muna natin. At uh, may kan na, gumawa na lang ng agreement. Sa siya muna yung mahawak dito. Tanim sila ng yellow corn. I think yan, yellow corn yung tinanim nila, no. So dito po tayo sa ilalim ng tulay. Yellow corn po ulit ang tanim natin dahil uh, yun po yung available na butil natin at hindi po natin maasikaso ngayon ang magtanim ng sweet pearl. Sa mga uh, nagtatanim po, sumusubok na magtanim ng sweet pearl po, may mga tutorial po tayo na videos dyan sa kwan natin, dito sa channel natin. So subaybayan nyo na lang po. May mga step by step at saka mga kwan natin, mga technique natin o paraan natin kung paano magtanim ng sweet pearl na east-west. Ito naman po, ngayon eh medyo liliban muna tayo magtanim ng sweet pearl dahil meron po tayong bagong pinagkakabalahan. Uh, nasa kwan po ako ngayon, nasa M L M po tayo ngayon. Uh, Signer Greens International. So yun po yung isa sa pinagkakabalahan natin ngayon. Kaya ito po, hahatiin natin ang oras natin. So ito po yung tatamnan natin ngayon. Kasalukuyan sila sa kabila. At uh, yung barkada natin ng kwan na rin. Kumuha tayo ng mga tao, mga kasama natin, eh. May mga basura dito. Kapulot natin mamaya. Ayan po. Kuliglig na rin kasi wala pong available na arador o mag-aararo.
So ito, nakuha lahat ng tubig baha noon po nung panahon ng kwan, tagbaha, mga October, November. Ayan guys. So makikita nyo po parang kwan pa rin, maputik pa rin. Dahil ito nga, gawa ng baha. Saka mabagal po na matuyo yung lupa dahil hindi po siya umaaraw masyado nitong nakaraang buwan ng December. Ayan po. Kaya ito. So, al al ang lang natin ito. Kung maalala nyo po yung mga pananim natin dito noon, mga uh, last cropping, uh, nagtanim po tayo ng sweet pearl dito. Dahil ito lang, medyo kwan lang kasi. Medyo nahihirapan tayo na kwan ngayon, na asikasuhin. Kaya ito po, magkwan muna tayo. Tanim muna tayo ng yellow corn. At uh, hopefully, maganda po ang resulta. Ayan. So, puro, puro boys po yung kasama natin. Ayan po guys. So, hanggang dito muna. Maraming salamat. God bless po for the life.